Ang Pilipinas ay hitik sa kasaysayan at tradisyon, bunga ng mahabang kasaysayan ng pangangalakal at pananakop ng mga banyaga. Kahit maraming taon na ang lumipas simula nang tayo ay lumaya sa kanila, bakas pa rin ang mga naiwan nilang impluwensya, lalong-lalo na sa ating mga pagkain. At bilang mga Pilipino, hindi natin sinayang ang mga pamanang ito. Sa halip, atin itong inangkin at nilagyan ng Filipino taste. Food trip ba ang hanap niyo habang namamasyal? Aba, tara na dito sa Culinary Capital of the Philippines, Pampanga!
Pampanga! Mula sa masasarap na pagkain, magagandang tanawin, hanggang sa learning adventure sa mundo ng agham, teknolohiya at inobasyon, iyan ang ihahain namin sa inyo.
Ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Agatha Pangindian.
At ako naman ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way. Sama na sa aming trip dito sa Science Pinas!
Science Pinas!
Kilala ang Pampanga dahil sa masasarap na putaheng maaaring matikman dito. Kaya naman, sila ang tinaguriang Culinary Capital of the Philippines.
Yung magluto ang mga Kapampangan, masasarap magluto. Kasi nung panahon ng dumating yung mga Kastila, ginawa nilang experimental zone ang Pampanga. Nagtatanim sila dito, yung mga dala nilang mga prutas, mga kung ano ng gulay. Tapos nagluluto sila dito. Parang natuto yung mga Kapampangan, no?
Ang mga naging pamana sa atin ng mga Kastila noong tayo ay kanilang sakupin, dala-dala pa rin natin hanggang sa ating mga pagkain. Katulad na lang ng bringhe. Hello mga ka-DOST Barkada, andito tayo ngayon sa Matam-i Restaurant dito sa Mabalacat, Pampanga. At kasama ko ngayon si Chef Erwin para gawin natin ang kanilang bestseller na bringhe.
Yung Matami, nag-start siya since 2014. So bali yung Matami is ay dialect na ang ibig sabihin ay masarap. Sinaserve namin dito is authentic na Kapampangan na pagkain.
Sa pagluto ng bringhe, kakailanganin natin ng mantika, patis, sibuyas, bawang, chickpeas, pasas, chicken breast, turmeric o luyang dilaw, kakanggata, glutinous rice, carrots, at red and green bell pepper.
Igigisa sa mantika ang bawang, sibuyas at luyang dilaw. Ito ang magbibigay ng kulay sa ating bringhe. Kapag nag-caramelize na, sunod na ilalagay ang chicken breast at titimplahan ng patis. So ito, chef, bakit nga ba bringhe ang tawag sa kanya?
Tawag talaga dyan yung mga sinauna, yung Arroz Valenciana. Pero dito sa Kapampangan, tawag namin dito ay biringhe. Para siyang Kapampangan na version ng paella.
Kapag lumabas na ang kulay ng ating luyang dilaw, ilalagay na natin ang kakanggata at pakukuluan. Sunod na ilalagay ang malagkit na bigas. Kapag lumapot na, ilalagay naman natin ang pasas at ang mga gulay. Ililipat sa dahon ng saging at lulutuin sa loob ng 30 minutes. Ayan mga ka-DOST Barkada, after 30 minutes na isi-simmer siya sa dahon ng saging, eto, ready to eat na siya at i-garnish na natin ng eggs. Ayan, nagdikit-dikit na yung mga glutinous rice. No, kanina, chef, di ba, nung nakita natin, parang masabaw-sabaw pa siya. Pero after 30 minutes na i-simmer siya, ayan, nagdikit-dikit na talaga siya. Okay, so ngayon, i-garnish na natin siya ng eggs. So, tara, chef.
Bukod sa bringhe na malaki ang impluwensya mula sa mga Kastila, kilala rin ang Pampanga sa kanilang mga exotic dishes. Pero DOST Barkada, trust me, I don't feel any pressure right now. Natikman ang tumatalon sa sarap na putaheng ito. Okay, medyo kinakabahan talaga ako. Medyo, pero talaga. <laughs> So nakikita ko na siya ngayon. Ayan, so ito itsura niya. Tama ang nakikita niyo, DOST Barkada, palaka ang ating bida ngayon. Ito ang betute o rellenong palaka. Chef, so ano po bang nasa laman ng betute?
Okay, Miss Rihanna, ang ini-stop namin o pinapalaman namin dyan sa aming Arellenong palaka or mas kilala sa tawag na betuteng tugak dito sa Kapampangan, yung mga baby frog at saka dahon ng tanglad, tinatadtad namin yan or ginigiling namin yan, tsaka namin hinahaluan ng ground pork at sinusute namin, at yun ang nilalagay namin sa loob ng palaka.
Nakakain na po kayo nito? Ano pong lasa?
Yes, ma'am, masarap.
Masarap naman.
Masarap naman po pag nasanayan nyo, ulit-ulitin nyo po.
Okay po, uulit. Simple lang naman ang pagluto nito. Lalagyan ng breading ang ating bitute o rellenong palaka at ipiprito sa mainit na mantika hanggang sa maging golden brown ang kulay nito.
Kaya DOST Barkada, tara na sa exciting part, Tikiman time! Bukod sa niluto namin na bringhe at betute, titikman din natin ang ilan pa sa mga bestsellers ng Matami. Simulan natin with kare-kare.
Kare-kare. Ayan, sige, tikman natin.
Go!
Ayan.
Thank you.
Okay. At yung bopis, I think pwede, bagay na bagay yan iulam dito sa bringhe.
Oo.
Sige nga. Ayan, sige.
Alright.
Masarap! Iba yung stickiness nung bringhe. Talagang nag-a-add siya ng texture dun sa flavor ng turmeric na ginawa namin kanina. Tsaka lasang-lasa mo yung gata.
Okay, ngayon titikman ko naman yung bopis nila, no?
Ay, sige.
I'm gonna be honest, Mark, hindi ako masyadong fan ng bopis, pero medyo may asim siya. Pero malasa pa din, no? Tsaka parang perfect nga siya with rice.
Tikman na natin yung niluto mo naman na betute.
Yun! Of course, Mark! Ang aking best friend for today. Let's go.
Akala ko ikaw lang titikim niyan eh.
Hindi, kailangan kasama ka, syempre.
<laughs> Kuko.
Gusto ko yung hinahawakan ko yung paa nila.
<laughs>
Okay. Cheers!
Ay, isasawsaw ko yung akin.
<laughs> Masyado ko naman pa-suspense. <laughs> Kakagatin ko na eh. Okay, ready?
Okay, ready? Wow! Alam niyo, DOST Barkada, kung nakapikit kayo habang kinakain niyo siya, hindi niyo siya malalaman na siya ay frog.
Actually, right. Mindset nga lang, sabi sa inyo.
Parang siyang chicken.
<laughs> So ngayon, titikman ko na yung... So may nakikita ko pa yung muscles niya.
Yes.
<laughs> Pero masarap nga siya.
Okay siya. Masarap siya.
Lalo na yung loob.
Dahil sa pagiging innovative ng mga Kapampangan, nabago at nalagyan ng Pinoy taste ang mga pagkain may impluwensya ng ibang lahi. Ganon din ang mga exotic ingredients na akalain nyo pwede palang maging laman tiyan.
Sa ating pagbabalik, ating titikman ang isang prutas na dala ng mga dayuhan sa ating bansa. Nito. Dahil na rin sa impluwensya ng iba't ibang lahi, samot-saring prutas rin ang dinala rito sa ating bansa. Kagaya na lang ng sampalok. Sinasabi na ang sampalok na may scientific name na Tamarindus indica ay nagmula sa Afrika at ipinakilala sa Pilipinas ng mga Portuges at Espanyol. At dito sa Magalang, Pampanga, kikiligin ka sa dami ng Sampalok!
Asim!
Ang tamarind o sampalok ay isa sa mga paboritong pampalasa ng mga Pilipino, lalo na bilang pampaasim sa ating mga tradisyonal na lutuin tulad ng sinigang. Bukod sa tamis at asim nito, ito rin ay nagtataglay ng essential amino acids at organic acids na kapaki-pakinabang sa ating kalusugan. Upang higit na mapaunlad ang produksyon ng sampalok sa bansa at matugunan ang lumalaking pangangailangan nito sa lokal na merkado, itinatag ang Tamarind Research and Development Center sa Pampanga State Agricultural University sa tulong ng Department of Science and Technology, DOST. Ang sentrong ito ay nagsasagawa ng mga makabagong pananaliksik at inobasyon upang mapabuti ang kalidad at mapabilis ang produksyon ng matamis at maasim na sampalok. Sa Science Pinas, samahan niyo kami at namnamin ang tamis at asim ng sampalok sa ating mga pagkain.
Andito tayo ngayon sa Tamarind Plantation ng Pampanga State Agricultural University at sasamahan tayo ni Kuya Noel para mag-harvest ng tamarind at syempre, titikman din natin. Ang plantation na ito ng PSAU ay naglalaman ng mga sour variants ng sampalok. Madalas din itong ginagamit ng kanilang mga estudyante para sa kanilang mga pag-aaral tungkol sa agrikultura. So Kuya Noel, ano-ano po ba yung mga nandito na ano, na mga uri ng tamarind?
Kilala ang Pampanga.
Meron kaming 6 na variety ng sour tamarind dito sa PSAU.
Uy.
So itong hinaharvest natin, ito yung sour tree. Yan yung example ng sour tree.
Kuya Noel, ito naman po, ano pong variety to?
Kung titingnan natin sa bunga, yan yung sour 1.
Ito.
Yung sour 3, straight lang siya. Yung sour 1, ay ano siya, paliko.
Ayan, tingnan natin. Uy. Ayan siya, oh. Sige nga, tikman natin. So kapag sour 1, ano po siya? Level 1 yung sourness niya?
Ay, hindi naman, hindi naman.
<laughs> Hindi na.
Ano lang siya, para lang ma-distinguish naman yung 1, 2, 3, sour 1, 2, 3. Asim.
Maasim nga. <laughs>
Yung mga name na yon, mga local name lang yun na nilagay namin habang hindi pa sila register variety. Pero lahat yun, maasim yun.
Okay, so Kuya Noel, ito yung sour 1, no? Oops! <laughs> Ayan. So ito, makikita po natin yung difference, no, mga ka-DOST Barkada, ng sour 1 at sour 3 na bunga. So ito, Kuya Noel, no, anong difference niya bukod sa mas straight itong sour 3?
Sa experiment po namin, sir, itong sour tree, mas makapal yung balat niya. Sa hinog kasi na sampalo, kapag nabasag sila kagad, problema yun kasi madali silang makapasok ng moist. So magkakapunggo siya, madali siya masisira.
Oh.
So mas makapal yung balat niya. Ito naman sour 1, medyo manipis yung balat niya.
Sige nga, tingnan natin.
Oo nga, mas manipis yung ano niya. Ayan, dahil nga mas manipis siya, madali <laughs> siyang masira.
Madali siyang masira. Ito, buksan natin ito.
Ayan. Oo.
Ito, hindi ito sira.
Ayun.
Kilala ang sampalok bilang pampaasim sa paborito nating sinigang. At naglalaman ito ng tinatawag na tartaric acid at siksik ito sa antioxidant properties. Pero alam mo ba, DOST Barkada, mayroong klase ng sampalok na hindi masyadong maasim. Ito ang Aglibot Sweet. At matatagpuan din yan dito sa Pampanga State Agricultural University.
Kumpara sa mga sour variant na nakita at natikman natin kanina, kapansin-pansing mas mataas ang mga puno ng tamarind sweet variant. Tipikal sa puno ng sampalok ang pagiging mataas. Kaya naman, sa tuwing inaani ang mga bunga nito, marami ang mga nasasayang dahil hindi nakukuha ang mga nasa taas na bahagi ng puno. At parte ng pag-aaral ng PSAU ay ang padaliin ang pag-harvest ng mga sampalok. Kaya naman, ang mga puno ng sour at sweet variant nila, madaling maabot ang mga bunga. Pero ano nga ba ang sweet variant na ito ng sampalok? Ito ang tinatawag na Aglibot Sweet. At para mas maintindihan natin yan, tayo na mag-usisa at magtanong kasama si Dr. Mary Grace Gatan. Mayap a abak, Doc Grace.
Hello po, magandang umaga po, Sir Mark.
Di ba ang tamarind, di ba maano yan talaga, maasim, sour.
Maasim, yes po.
So, paano po naging sweet itong variant na to, yung Aglibot Sweet? Paano yung nagiging process niya? Bakit siya naging matamis?
Meron po kasi tayong tinatawag na interstock at saka po yung rootstock. So pinagdudugtong yon through grafting para po yung kanyang sa itaas na puno, yun po yung tatawag po natin, no, technical term po natin dyan, ay yun po ang mamumunga ng matamis. Although ito po ay talagang isang distinct characteristic ng sampalok po, specifically itong Aglibot Sweet.
Upang mabuo ang sweet variant na ito, ina-isolate sila sa ibang variant ng sampalok. Ibig sabihin, hindi maaaring itanim ang Aglibot Sweet malapit sa mga sour variant. Ito ay upang maging exclusive sa iba't ibang pollinators ang matamis na katangian ng Aglibot at hindi mahaluan ng ibang variant. Tinawag rin itong Aglibot dahil ang variant na ito ay dinala ni Professor Andres Aglibot sa PSAU upang pag-aralan.
Ang Aglibot Sweet ay isa lamang sa produkto ng malalim na pananaliksik. At sa pangunguna ng Department of Science and Technology, isang programa pa ang nabuo upang mas maiangat ang antas ng industriya ng sampalok sa bansa. Ito ang NISER Tamarind R&D Center. So Doc Grace, ano po ba itong NISER Tamarind R&D Program?
Actually, Sir Mark, no, itong Tamarind R&D Center program po ay nabuo mainly to improve yung quality at saka yung production ng sweet and sour tamarind dito sa ating bansa.
Nabuo ang programang ito sa maraming dahilan. Unang-una riyan upang magamit ang mga lupain ng mga magsasaka na hindi masyadong natatamnan. Pangalawa, ang sampalok ay resilient crop. Ibig sabihin, hindi ito madaling dapuan ng sakit at matibay sa kahit anong panahon. Swak na swak ito lalo na sa panahon ng El Nino dahil patuloy pa rin itong namumunga. Nabuo rin ang programang ito upang maiangat pa ang antas ng production at post-production processing ng ating mga sampalok sa bansa at mabigyan ito ng importansya. Dahil sa kabila ng malaking produksyon nito, malaki pa rin ang kakulangan dahil sa mataas na demand ng sampalok. Sa ating pagbabalik, kiligin sa iba pang produktong maaaring gawin gamit ang sampalok. Sa pagpapatuloy ng ating Pampanga Food Crawl, iba't ibang tamarind products naman ang ating titikman. Ilan lang naman sa mga nagagawang produkto mula sa sampalok ay ang tamarind candy, ice cream, at wine. At iyan ang ating sunod na titikman. Una na riyan ang tamarind ice cream.
Okay.
Okay.
Yun.
<laughs>
<laughs> Yun na yun. Sa reaksyon ng mukha namin, lasang-lasa mo yung asim ng tamarind.
Oo, yung asim.
Pero at the same time, Rihanna, maganda yung blending niya dun sa cream, sa milk ng ice cream.
Right. Oo, tsaka medyo parang velvety yung texture niya, no?
Ayan.
So, hindi siya, parang siyang more of sorbet siya for me than yung creamy ice cream, no?
No? Ayan. Sunod naman ang tamarind candy.
Yun.
Ayan. Meron siyang mga asin, no? Asin ba ito? Asukal?
Parang mix ng asin at asukal, no? Medyo maalat siya, na matamis, na may onting anghang din. No?
At hindi siya nakakaumay. Kagaya ng ibang candy na sobrang tamis. Tapos, di ba?
Totoo yan.
Yung ibang na nabibili kong candy yung sampalok kasi, ayaw ko na, pero parang ito gusto ko pa.
Makaisa, dalawa ka lang, tapos
At syempre, ang kanilang tamarind wine.
Mahilig ka ba sa wine, Mark?
Sakto lang.
Sakto. <laughs>
Para siyang white wine. Sige, hintayin kita. Cheers tayo.
Tara, cheers!
Cheers!
Panalo. Panalo to. Bye, guys!
<laughs>
<laughs> Ako, ayoko naman sa wine yung medyo dry, na gumagasgas ba sa lalamunan mo, no?
Yes.
Pero ito, ang smooth niya nga. Just what I predicted from its smell. Parang ang lambot lang niyang inumin.
Bilang wine lover ka, talagang expert ka dyan.
Yes. <laughs> Wine enthusiast.
Oo.
Siyempre, hindi magpapahuli ang kanilang tamarind juice at tamarind jam. Bukod dyan, meron din silang mga produktong pampaganda kagaya ng tamarind soap with honey, tamarind with honey shower gel, at tamarind honey body scrub. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging malikhain sa pagkain. Iba't ibang lasa ang nabubuo gamit ang iba't ibang sangkap. Kaya naman ang maasim na sampalok, maaari ring gawing suka at gamitin bilang sangkap sa pagluluto. Sasamahan pa rin tayo ng food historian na si Atching Lilian Borromeo at magluluto tayo ng isang classic Kapampangan dish, ang Lagat Paaro with a twist.
So ano po ba yung mga ingredients natin for today?
Kakailanganin natin ng bawang, sibuyas, luya, red and green bell pepper, at hipon.
Tapos, opo, timing ang technique.
Timing ang ano dito, sa procedure na yun, oo. Oo. Pag nakuha mo yung timing, andyan na.
Alright, sige po.
Pero pag sumobra ang pagluto mo, titigas yung hipon.
Oh, so nasa timing ang sikreto ng dish na to.
Una munang ibababad sa asin, paminta at tamarind vinegar ang ating hipon.
Kadalasang kamyas ang ginagamit na pampaasim sa lagat paaro, pero this time, gagamitin natin ang isa pa sa mga innovation ng Nicer Tamarind R&D Center, ang kanilang tamarind vinegar. Sunod na magpapainit ng mantika sa kawali at igigisa ang bawang, sibuyas at luya. Sunod, ilalagay na ang ating ibinabad na hipon.
Sa mga Kapampangan dishes po ba, Aching, ano po ba usual na pangpaasim nyo? Common po bang gamitin ng tamarind?
Ngayon kasi, nag-start na ngayon, pero dati suka lang at saka yung mga prutas. Ang sampalok, ginagamit kamyas, pansigang.
Pang sinigang po, no?
Kapag nagkulay pink na ang ating hipon, pwede nang patayin ang apoy at huling ilalagay ang red and green pepper. Tayo nang tikman ang lagat paaro na ginamitan ng tamarind vinegar.
Alright, ngayon titikman na natin ang niluto nating lagat paaro. Ayan. Cheers! <laughs> Sobrang malasa siya, no? Yung paro pa lang, katulad nga po nung nasabi din ni Aching at ako din, I can attest to it. Sobrang lambot niya. So, sakto lang po yung pagkaluto. Lasang-lasa ko yung vinegar, yung tamarind vinegar. At dun ko na-appreciate, actually tumaas ang appreciation ko sa tamarind na sobrang versatile pala po niya. Ang daming pwedeng gamitin or gawin gamit ang tamarind. So, the best to. <laughs>
Minsan maasim, minsan matamis, ang sampalok na pamana ng mga dayuhan sa ating bansa, katuwang na ng marami sa mga Pilipino bilang pampalasa sa mga pagkain.
At bukod dyan, maaari rin itong gawing mga produkto na maaaring pagkakitaan ng ating mga kababayan. Kaya gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, mas maiaangat pa natin ito at mabibigyan ng importansya.
Yung mga outcomes po na or findings po namin like yung sa nutrient management, kumapal po yung gumanda po yung pulp, I should say, at the same time yung pod quality ng ating sampalok. So, tumataas yung yield in the sense po na na-improve yung pod quality, at the same time, nagkakaroon din po ng improvement doon sa number of segments po ng pod ng sampalok. In behalf of the Pampanga State Agriculture University, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa DOST dahil po sa full continuous support po sa amin.
Inaanyayahan ko po kayo, yung ating po mga ibang mga partners po na mga partners at the same time yung mga farmers na may mga problema po sa sampalok. So very much willing po kami na tumulong po sa inyo. Nandito po ang PSAU po para maging kaagapay nyo para po sa pagpapaunlad po ng sampalok as regards production, processing at saka po sa marketing.
Ayan mga ka-DOST Barkada, Rihanna, I hope nag-enjoy kayo sa episode namin ngayong araw at nabusog din kayo, di ba?
Yes, Mark, sobra ako nabusog. Grabe yung mga local dishes dito sa Culinary Capital of the Philippines, Pampanga. At syempre, hindi ko rin makakalimutan, no, yung mga iba't ibang produkto ng Tamarind na napakasarap din.
Kaya mga ka-DOST Barkada, abangan niyo ulit kami sa susunod na linggo sa aming mga trip at adventure. Muli, ako pong inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Agatha Pangindian. Samahan niyo kami sa susunod na linggo dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas!
Science Pinas, ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Agham sa puso't isipan. Para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.